Hello guys! Ngayon pala, uwi pala kami ng Samar. So, yan, lahat kami. Madanag.
Shoutout nga pala sa vlog.
Yan, marami, marami kami uwi. Yan.
Sino yan?
Wala na.
Ah.
Yan. Uwi kami ng Samar.
Sana ba si Christian? Kasi dala pa tayo ka na dyan sa Lucena.
May sinundo lang eh. Ang tagal ang hinihintay namin. Hanggang ngayon wala pa. So, oras na. Nasa EDSA na kami, EDSA. Grabe, traffic.
Yung ang tawag dun?
Heavy traffic dito namin sa Quezon Avenue.
Tirador.
Gerardo?
Ano, Quezon Avenue pa lang kami, napaka-traffic na.
Kain tayo ng paniki. <laughs>
Oo, marami pa na ito dun eh.
Oh, masarap. Lasang manok.
Oo, nakakain yung gabi. Di ba gabi kayo gumawa?
Hindi ka nga. Hindi ka nga. Eh.
Nasa E. Rodriguez na po tayo. E.
Meron po kay madam yan?
Rodriguez. E. Rodriguez pa lang kami.
Hey.
Siyabang oh. Hubad pa.
Ah.
<laughs> Siyabang oh.
Siyabang.
Tama-tama yon para kung di namin matapos nung Martes ng hapon, punta na lang kami ng San Antonio sa Miyerkules ng umaga. Pagkatapos ng fiesta, saka na lang tapusin ulit pagbalik na ng ng Samar. Ano?
Dito na kami sa Skyway.
There you go.
So, traffic pa rin talaga hanggang ngayon. Traffic dahil siguro sobrang dami nagbabayad ng ano, uh, pina-toll fee niya.
Ay, may dag.
Okay, nakalusot din kami sa Skyway. Ayan po yung Skyway yan, oh. Ah, maganda pala pag dito ka dumaan, dahil walang traffic, eh, no?
Oh, nagpicnic na tayo.
Ano. Uwi po kami, Elijah, Samar for the first time. Uwi kami sa Malala, ate, kuya, tita. Ano, antok na sila. Ganda ng Skyway bird, oh. Oh.
Jabi. Ayun o, Jabi oh. Ayun o, ayun o, ayun o. Ayun o, ayun o. Ano, ano? Jabi. <laughs> Kawawa.
Wawa naman.
Airport na yan.
Ah, ano?
Ayan o, yung ano, sa, sa baba.
Ayun pala yung south, oh.
South.
Pero sa taas na tayo dumaan eh.
Palabas na nga tayo dito, no?
Palabas na yan.
Labas na tayo may Metro Manila.
Ah, palabas na tayo.
Nasa S L E X na po kami. Sunod dito, ano na, uh, exit na ng Santo Tomas, Batangas. Mahaba rin pala yung ano, S L E X.
Mahaba to. Dinadag, dinadagdagan pa nga nila, oh.
Hi guys, nandito na tayo sa Santo Tomas, Batangas. So, nakalabas na tayo ng S L E X. So, naamoy ko na yung mga amoy ng, alam mo na, tipong probinsya ka na. Uh, diba? Ang ganda na ng ano. <clears throat> Ayan ang mga paligid. Marami ng puno. Ayan, nakikita ko na yung mga pasalubong. Pag dito ka na sa Batangas or Laguna, marami ng pasalubong yan.
Marami na yan. Pag mga
Marami na yan. Ito na kami ng Lucena. Lucena City. So, medyo naamoy ko na sa probinsya. Nasa Pagbilao na tayo, Quezon na tayo. Pagbilao, Quezon. Haba ng biyahe. Madaling araw na kami makakarating dito sa, ano, sa Matnog. Pagod na yung mga kasama ko. Ano? Pagod na sila. Lahat. Tulog na. Iba, nahilo, nagsuka. Guys, baba muna kami dito sa Pagbilao, Quezon. Agutom na kami. So, dito lang kami kakain. Tabi ng kalsada. Sa malaking puno. So, dito kami kakain. So, experience, experience. Sarap. May baon kasi kami. Kaya, okay na dito kami kumain. Okay. May sakyan namin. Ah, gutom na rin kasi. Dito tayo, maganda. Ah, dito tayo kain sa tabing kalsada. So, ganda ng view dito sa pagkakainan namin. Ayan. Dito kami sa tabing kalsada. Tabing kalsada yan, oh. Ah, tabing kalsada yan. Dito kami kakain. Ha?
Dapat din na natin nila pag dito.
Alin? Wala nang pakinabang yun. Yan. O, diba? Cowboy. Cowboy. Ayan, cowboy.
Oo.